So hello po sa lahat. Welcome sa ating YouTube channel, Mister J the P W D, ang taong may kapansanan pero may pangarap sa buhay. So ngayon po, no, kahit maulan po ang panahon, uh, tuloy pa rin po kami sa paglingap, sa paghahanap ng pwede po nating matulungan. So yan, uh, dito kami ngayon sa gitna pa din ng palayan at uh, may na-discover ako ditong ano, isang bahay na ewan ko kung may nakatira pa ba dito, no? At sira-sira na din po ito eh. So tingnan natin sa loob kung meron bang tao dito. Ayan. Tao po. Ayo.
Oh.
Ay, ngayong hapon, tay.
Ah.
Dili ka, tay.
Hapon.
Na-bless tatay naman day ano, tao.
Ah.
Yan. Ikaw lang nagpuyo diri, tay.
Oh.
Hmm, abi na, uh, akala ko ano, walang tao dito kasi sira naman to bahay to.
Mayroon pa.
Meron pa. Hmm, ikaw lang nakatira dito, wala ka nang kasama.
Ah. May anak ko sa kabila pero hindi sumama sa akin.
Hmm, may anak kang dalawa nasa kabila.
Dalawa. Ah.
Wala, o hindi hindi sila dito nakatira, ikaw lang.
Ah. Ako lang.
Asawa mo, tay?
Ah, ka na. Naghiwalay na kami.
Hiwalay na kayo.
Hmm.
Hmm. Anong pangalan mo, tay?
Pan, Antonio Generalao.
Antonio Generalao.
Hmm.
Yan. So nagpa ano din tayo, pareho tayo ng buhok tayo, ah.
Hmm.
Kulay-kulay yung buhok natin. Ayan, kumusta na, tay?
Okay lang, mahirap.
Mahirap. Hmm. At uh, ilang ano na kayo, tay? Ilang taon na kayong hiwalay sa asawa mo?
Kana mga five years.
Five years.
Hmm.
Ah, anong dahilan, tay? Bakit kayo nagkahiwalay?
Hindi nagka-kanan.
Hindi nagkaintindihan.
Kay, kasi mahirap lang ako. Kay nagtrabaho siya.
Hmm.
Tapos nagtrabaho, naka, nakahanap siya ng ibang lalaki. Eh.
Ayun na.
Sumama siya.
Hmm. So iniwan kayo ng anak mo.
Hmm. Hmm.
Mm. So ikaw na lang ngayon.
Hmm.
Ikaw na lang ngayon dito. Tapos hindi natutulog yung anak mo dito.
Hindi.
Mm. At napansin ko kasi yung bahay mo, tay, ay luma na.
Luma yan.
Luma na tapos sira, sira na. At uh, yun na nga, ngayon po ay maulan. So tumutulo ba ang bahay mo dito?
Ah, tumutulo na.
Tulo.
Ah, higaan ko. Basa din.
Basa.
Hmm.
Pwede natin tingnan sa loob, tay. Okay, tingnan natin. Yan. Tingnan natin yung loob ng bahay.
Ayan no. Yes, tatay. Ito yung loob.
Tindahan lang.
Ito yung loob ng bahay mo. Hmm. Maliit lang po yung bahay niya dito. Yan. Tingnan niyo po yung uh, sitwasyon. Yan. Yung bubong niya. So, ikaw lang talaga dito, tay.
Hmm. Ito higaan ko.
Na, na butas-butas na rin.
Higaan. Taas din.
Higaan mo. Hmm. Anong trabaho mo ngayon, tay?
Ngayon, wala pa. Ay, masakan lang.
Sa palayan.
Palayan.
Mm-hmm. Ilang taon ka na nga, tay?
forty.
forty years old.
Ah.
Mm-hmm. So, iniwan po ng asawa. Saka may dalawang anak. Pero yung dalawang anak mo, tay, binubuhay mo pa din sila.
So, doon sila nakatulog.
Kahit na doon, kahit doon sila nakatira sa ano, sa ano-ano mo yung ano, yung tinitirahan ng mga anak mo.
Yun. Mga pan, ama ng mga asawa ko.
Ah, okay. So doon sila nakatira.
Hmm.
Mm. So bakit hindi sila pumupunta dito? Bini, binibisita ka pa din nila dito?
Nahiya kaya. Ah. Nahiya talaga din.
Ah, mahiya din sila mag ano, ano sa video.
Ah. Hmm.
Mm-hmm. So yan po mga kalingap. Yung trabaho po ni tatay ano sa palayan lang. At uh, sobrang kawawa din po no, ng uh, sitwasyon. Paano ngayon tay pag ano maulan?
Hindi matutulog.
Ha?
<laughs> Hindi matutulog.
Hindi ka makatulog?
Oh.
Kaya nga eh, kasi matutulo talaga yung ano. Tulo yung tubig ulan. Yan o, oh, kanina tong bahay tay na inanuhan mo?
Pan, bahay to sa kapatid ng ugangan ko.
Hmm. So hindi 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 talaga sa iyo ito.
Hmm, hindi.
Mm.
Nakatira lang ako.
Nakatira, pinatira ka lang.
Hmm. Hmm.
Pero hindi sa iyo itong ano, yung bahay talaga at saka lupa.
Hmm. Bahay. Hmm. Lupa.
Mm. Yung ano mo, yung asawa mo, balita mo, saan na ngayon?
Doon na sa Maynila.
Nasa Maynila na.
Hmm.
Wala nang plano talaga. Yung mga anak niya, nag-ano pa din siya or hindi na?
Wala. Hindi ko alam. Hmm.
Ah, hindi mo alam kung may nagsustento pa ba doon, no?
Hmm. Hmm. Hindi ko alam.
Mm-hmm. Yan po. So, ilan ang anak mo dito? Dalawa lang?
Dalawa.
Dalawa. Ilang taon na yon?
Ang kumulangan, one, twelve years.
twelve years old.
One.
Tapos yung bunso.
Ang pangalawa, nine years old.
Mm, so, nag-aaral na din yun, tay.
Oh.
Paano yan?
Wala naman.
Pinapaaral mo sila?
Hmm.
Ano, kaya, kaya pa naman sa budget mo?
Ang kapa, ang, ang kamuglawan, hindi ko na pa-enroll kasi wala akong pera eh.
Mm, yung ano, yung uh, panganay, hindi mo na pa-enroll kasi wala kang pera.
Hmm. Wala akong pambili ng mga supply.
School supplies. Mm. Upo tay, upo ka dyan tay. Mas tatay. <clears throat> Kawawa po po talaga si tatay dito. Akala ko walang tao dito tay.
Ah, mayroon pa.
Kasi naghahanap-hanap ako ng ano eh, pwedeng matulungan. Sabi ko, ano, na meron pang bahay dito na may tao nakatira.
Hmm.
Maliit lang to, no? Maliit lang to mga kalingap yung uh, parang uh, bahay na hindi natin alam. Oh, yan oh, tumutulo na nga oh.
Ah.
May kuryente ka dito?
Yun, hindi, hindi sa akin.
Ah, nag-connect ka lang.
Pan, yun, kanang para sa itong kalahi.
Ah, sa kalahi.
Hmm.
Mm-hmm. Paano yan tay? Baka mag-grounded yan kasi ano, tulo.
Hindi ko alam. Takot ako kahit pag umuulan ba, mag-grounded.
Kaya nga eh. Nakakatakot nga kasi ano, baka mag-grounded yung ano, yung kuryente.
Hmm.
Mm. Grabe yung sitwasyon mo dito. Saan ka magsaing?
Doon.
Dire.
Hmm.
Dito ka magsaing.
Hmm.
Tapos ito yung mga gamit mo. Mm. Yan oh, grabe. May ilaw to tay. Pwede natin pailawin para ano. Ayan oh. Makita natin yung ano, ah, loob. Ayan kasi tatay oh. <clears throat> Ayan. So, ilang taon ka naman dito tay na ano, naninirahan tay?
Manirahan.
Ah.
Juan, limang taon na ako. Dito, naka, hmm,
Limang taon, five years ka na dito. Hmm.
nakatira.
Taga saan ka ba talaga tay?
Dinas.
Taga Dinas.
Hmm.
Hmm. Tapos nakapagpangasawa ka ng dito sa ano, Molave.
Oh, na, oh, sa Molave.
Pero sa kasamang palad,
Sawi. <laughs>
iniwan ka, sumama na siya sa iba.
Oh. Oh.
Ay grabe ang hugot ng istorya ni tatay. Oh. Iniwan ng asawa. Yan, yan po yung sitwasyon ni tatay. Yan. Pero pag may ano naman sa palayan tay, nagtatrabaho ka naman doon.
Hmm. Parang
Kagaya ng mga amlot.
pa, nunot,
Hmm. Ano pa?
mag-ani. Hmm.
Mag-ani, pag ting-ani na din.
Hmm.
Oo. So, ano lang talaga. Kumbaga, hindi, hindi din araw-araw yun, eh, no?
Oh, hindi.
Paano yan tay pag wala kang ano, wala kang trabaho, hindi ka naghahanap ng ibang trabaho or
Ito lang sa basakan eh, kasi wala namang pinag-aralan.
sa basakan lang? Hmm.
Wala namang pinag-aralan.
Wala kang pinag-aralan. Hindi ka ba namamasukan ng ano, ng like ka na, yung uh, anong tawag dito, construction, mga ganun?
Ah, hindi.
Hmm. Ano po? Medyo uh, naabutan po kasi kami, kami ng ulan, kaya yan, maririnig niyo po yung ano, ingay ng patak ng ulan. May bumaba, bumabaha ba dito tay?
Oh, yun.
Naabutan, ma maabot to ng baha.
Oh. Oh, ito.
Paano yan? Hindi ka na makakasaing, wala ka ng walang kahoy.
Ah, hindi na.
No. Hindi ka makakasaing kasi wala ng kahoy.
Hindi na. Na.
Basa.
Basa. Kaya.
Yan o. Yan yung sitwasyon, oh. Basa talaga yan. Yan po si tatay. May ano ako tay, may dala akong bigas para pang ano mo, pang saing mo dito, pang kain.
Oh.
Yan, at ang bigas natin doon. Yan, sama natin sila Ronel Ka-Farmer T V at saka si Boy Gahi Vlogger. Yan. Si Boy Gahi Vlogger din po ang nag-refer din sa atin dito. Yan, oh. Delikado itong bahay mo, baka mag-grounded.
Ah, ano.
Kasi maulan. Ayan, yung bigas tayo. Ayan.
Maraming salamat ha.
Hmm.
Sa bigas.
Ano masasabi mo, tay?
Maraming salamat.
Hmm.
Na may tao pang naawa sa akin.
Mm-hmm. Mabait ka naman. Ayan. <clears throat> Ano, baka may gusto kang panawagan tay? Anong gusto mong sabihin?
Um, sabi ko lang, ano, kung may naawa sa akin, gusto kong makabahay ako ba, kahit maliit lang.
Hmm.
Pero dito, hindi man sa akin nga lote ito. Dito sa oh.
Hindi, hindi sa'yo yung lote, lote na ito.
Bahay ko hindi sa akin.
Hmm. So, ang wish mo lang na magkaroon ka ng ano, ah, kahit simpleng bahay para lang makatulog ka ng maayos, no?
Hmm. Hmm. Hmm.
Kasi hindi po siya makatulog dito mga kalingap po, kasi nga po ay uh, tumutulo nga po yung ano, yung uh, bubong, yan, no? Yan po ni tatay. Pero pag may mga ano tay, naghahanap ka din ng trabaho para makakain, no?
Hmm. Oh.
Mm. Para pang ano ba, anong tawag doon? Kumbaga, <clears throat> para makakain ka, para ma matulungan mo din yung mga anak mo.
Hmm.
Kasi ikaw yung nagpapaaral din, di ba?
Lang ma. Hmm.
Nagpapaaral ka din sa mga anak mo.
Mm-hmm. Malakas pa naman siguro sa tatay, no?
Uh, forty pa.
forty, oo. Pero ang pangunahin po talaga ditong ano sa probinsya mga kalingap, yung sa ano lang talaga, sa palayan. Mm-hmm. Sa palayan po. Kasi, oh. Ah, dito kasi po sila nakatira po sa gitna din ng palayan, kaya yung tanging source ng kanilang uh, income o trabaho sa palayan lang din umiikot, umiikot. Mm-hmm. Yan sa tatay. Paano yan? Paano ka magsaing na basa man yung ano?
Ah, hindi na makasayang, eh, basa na.
Basa na.
Hmm.
Wala mo nang kain-kain.
Wala.
Ha?
Wala, kasi lakas ng tulong ng kanay.
Malakas ang tulo.
Bubong.
Mm-hmm. Kawawa po, po ito si tatay mga kalingap. Iniwan po ng asawa, may dalawa pong anak. At uh, dito lang po nakatira sa, ano, sa isang sira-sira din po na bahay. Mm-hmm. Hayaan mo tayo, pag may blessings man na dumating, ay, ay uh, babalik din kami dito.
Ah.
Oo. Para ano, uh, kung may, yun nga, kung may gustong tumulong man sa iyo, mabalik kami dito. Mm-hmm. At uh, kasama ko rin po sila, ano, sila Boy Gahi Vlogger at saka si Ronel Ka-Farmer T V. Oh. Ayan.
Shout out.
Babalik kami dito tayo pag ano, uh, may tumulong sa iyo. Mm-hmm. So, tingnan ko lang dito tayo ha, kung may dala ba tayong ano, pambili ng ulam. Tingnan natin kung meron ba tayo dito. Kasi nagastos ko din ay bili ng ulam. Ito na yun. Yan. O, ito tay. Pambili mo ng ulam tay.
Salamat ha.
Hmm. Yan, pagpasensyahan mo muna ha. At uh, ayan mo, pag may blessings naman ay uh, babalik kami dito. Basta ano lang, um, ingat ka lang lagi dito. And then ano, um, yun na nga, focus ka na lang sa anak mo tay, no?
Oh.
Kasi kung hindi ka na talaga naalala ng misis mo, ng partner mo, focus ka na lang sa anak mo.
Oh.
Uh, sana uh, makapagtapos yung mga anak mo para naman sila ay tutulong sa iyo, no? Huwag mo nang alalahanin si misis.
Ah, hindi na.
Uh,
Ang anak ko lang naalala ko ngayon.
mm, alalahanin mo muna sa ngayon yung uh, mga anak mo, yung future ng mga anak mo.
Anak ko.
Oo. Andyan na yan si misis eh, pag ano, pag nakita niya itong video, baka maisip din niya na meron din siyang naiwan baga na mga anak din. Kahit sa anak man lang, makasuporta din, no? Sa Sa inyo or sa, sa mga anak niyo ba, no? Kahit makasuporta lang din yung asawa mo para din uh, hindi ka masyadong mahirapan, no?
Hindi ko alam kung nagsuporta siya kasi hindi kami nagkontak.
Mm, so hindi mo alam kung nakasuporta siya sa mga anak mo kasi wala kayong contact talaga. Mm. So yun lang tayo, no? At ingat-ingat palagi dito. At uh, di din kami magtagal tayo kasi ano, uh, malakas ang ulan baga.
Hmm.
Mm-hmm. Sige tay, salamat.
Salamat sa tulong sa bigas at pera.
Sige, salamat. So ayan no, uh, may mga motor po dito pero hindi po sa kanya ito. Ano lang po ito. Parking lang ito at ano, uh, maulan. So tingnan nyo po, ito yung labas po nila. Maliit lang po yung bahay, ayan oh. Butas-butas din po. So ang nakaka ano dito, pag magbaha talaga, eh pasok talaga yung ano, yung uh, tubig baha, no? So kawawa talaga po, no? Sa mga gusto pong magbigay ng tulong po, uh, pwede niyo po akong i-contact sa Facebook, Mister J the P W D. Ito yung nakakatakot mga kalinga po kasi, oh, ayan oh, nabasa na yung wire, oh. Tapos kuryente yan. Mamagrounded tayo dyan, kaya malayo-layo tayo konti. So si tatay din po ay walang bisyo, no? Ang ano talaga niya is na nagsusumikap siya para makapag-aral po yung kaniyang dalawang anak, no? So sa pamamagitan po ng ano pagtatrabaho dito sa palayan. Kaso nga po ang uh, sitwasyon po dito ay kapag nasa palayan ka ay hindi po araw-araw nakatrabaho ka dito. So ano lang, pag may gusto lang magpatrabaho sa palayan, yun lang, no? So ayan. Sana po matulungan po natin si tatay, no, sa kanyang um, pangkain, di ba? Kahit sa pagkain lang po, no? Matustusan po ang gutom, no? At para po ma itaguyod din po ni tatay yung kanyang mga anak na nag-aaral pa. So ayan, oh, tumutulo po talaga yung kanyang bahay kasi malakas po yung ulan ngayon dito, naabutan kami ng ulan. So yan po, no, uh, meron po tayong natagpuan dito na sobrang kawawa din po ng uh, sitwasyon. No, wala ding bahay at nangangarap din na magkaroon ng kahit mismong kubo-kubo, no? Or nangarap din po na mapaayos itong bahay para po may matul- matulugan po si uh, tatay, no?
So yun lang at uh, hanggang dito na lang po ang ating ano ng ang ating uh, video for today. Uh, shout out po kay Ate Helen Sical, Ate Nance Chen, Ate Fe Velasco, Ate Fe Salazar, Ate Minda Lakso, Ate Gracia, kay Ate Ann Ramirez Senior, kay Ate Virginia, kay Ate Inday Guapa. Ayan. At sa lahat-lahat po na tumutulong kay Mister J, maraming maraming salamat. At sa inyong walang sawang pagtulong sa akin. Shoutout din po sa Team Kalingap, kay Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs, and Kalingap Rab. Pakisuportahan din po natin yung ating makasamahan ngayon, si uh, Boy Gahi Vlogger and si Ronel Ka-Farmer T V. Ayan. Kahit maulan, tuloy pa rin kami sa paglingap. So hanggang dito na lang po. It's me, Mister J, the P W D, taong may kapansanan, may pangarap sa buhay. God bless and thank you so much.